Ano?
Hindi naman masama yan.
Hindi, makita ka lang para sumikat ka.
Hindi sumikat.
Ano pangalan mo?
Totoo yung mga anak ko dyan.
Oo, anong pangalan mo?
Sa totoo, ang totoo, ano, <clears throat> ang totoo, Queenes, ang Puro Q, Aranes.
Ano? Ah? Oo. Oo. Ayan po si Kuya nag ano po, nag ano mga guys, nagkakalakal kasi ayan po, oh, wala daw siyang trabaho.
Kakala, ano, bali, ano,
Catmon ka ba, Catmon?
Gulayan Catmon Malabon.
Ah, Gulayang Catmon mga Malabon mga guys.
Malabon, Malabon.
Panood dito sa YouTube channel, Mahirap na Vlogger. Ayan, kaya nag ano ako, nag-vlog ako para ano, sakaling ano doon sa sinabi mo,
Ang mga kaibigan mo yan.
madami ang views natin, makita ka, masikat ka pa ba, malay mo, ano ka pa ng mga tao, tutulungan ka, kanya ang sitwasyon mo, mga oh, ganyang tinatrabaho mo, pero para kumita ka lang, sabi mo, wala kang trabaho, yan ang ginagawa mo.
Sa bagay.
Lagi-lagi mo ang ginagawa mo lang.
Araw-araw, gabi-gabi ito yan.
O, araw-araw po, gabi-gabi daw po.
Sa gabi, overnight talaga.
Oh, overnight.
Kaya pag sa araw, wala lang sa hapon. Ang ginawa ko naman sa araw, nag-separate, naglinis sa mga kalakal.
Opo. Ayan po ang mga ano, mga kalakal ni Manong. Ayan po mga guys.
Ano pa doon?
Ayan. No, mayroon pa po. Tinitipon daw ito mga guys. Sana po kung sino man ang magandang mga puso dyan, sana po kung makita niyo dito, kung saan saan man mga naka-assign sa paghanap na kalakal, dapat po tulungan niyo naman po mga guys. Lalo na ang mga nakaupo sa gobyerno, mga taong mga nakaupo na may mga pera naman po. Sana mga ganito matutukan naman na mabigyan na suportahan po. Di ba, no? Senior citizen ka na po, no? Senior citizen na. Pero nakakatanggap ka na po?
Ha?
Nakatanggap ka rin?
Nakatanggap naman.
Ano?
Pero, ang ay, kada anak ko lang, ang gawa ko ng anak ko na malaki.
Konti lang. Oo.
Kaya, ayaw kong hawak, ang ginawa ko, Xerox, kaya, pag mabilis kasi mawala sa,
Opo. Ah, ganun. Po. Magkano man po natatanggap mo sa isang, ano, sa kada, ano, pag nakukuha ng senior?
ang ano ko na, ano, tanggap, sa isang taon, tatlong beses.
Sa isang taon daw po mga guys, natatanggap man daw po ito, 3 taon. Ang sa 3 taon po, magkano mang halaga yun?
Hindi na pwede pa, dapat pataas kasi ng taas yan dahil ang maano natin, dapat talaga tanggap nila. Kaya dito sa umpisa talaga, ang natanggap ko sa umpisa ko 3,000 lang.
Po. Oo. 3,000.
O ngayon, sabi ng anak ko na babae, tatay, nang bibilang ka sa 3,000, bibilang ka lang namin ng isang taon na di.
Oo. Ala.
Tapos, ang sobra, sabi na, pagkatiyati namin.
Oo.
Bahala na kayo.
Bakit hindi ka po nagdadamit? Kasi siyempre, magkasakit ka yan.
Ay, hindi,
Maraming dumadapo ng mga ano dito.
siyempre, siyempre, siyempre ko sa pagkakataon.
Oh. Oo. Oo.
Siyempre, hindi, hindi.
Hindi ka ba nagkasakit ng sitwasyon mo ganyan?
Pag nakadamit ako, mahirap ako na sasakit ko kahika.
Ano? Ah, ganun. Ayun po, nasa vlog po tayo, ano? Nandito tayo sa pawn shop.
Pag sa gabi na ako, makaramdam ako ng ginawa, saka na ako nagdamit.
Oo. Sa pawn shop.
Kasi, hindi ka sakit ko
Ayun, security po. Diyan sa pawn shop po. Ayan, security dyan. Oh, ayan. Shout out sa iyo, security. Ayan, nasoke ko din yun. Kaya kasi gaganyan ako lagi pag nakakita ko ano ganyan, binablog ko tapos para ano man din sakali matulungan din. Yan.
Diba?
Mga ganyan-ganyan mga inaano ko, mga kagaya no, kagaya niyo. Kaya para kung sakaling baga ako mag-trending baga, kung sakaling baga ako mag-trending, baka makatulong din ako sa mga taong mga nangangailangan. Ako wala pa akong ngayon kita. Kaya yung mga nakikita ko mga ganitong sitwasyon kagaya niyo, kinukuha ko para makita rin ng mga ibang tao na magtulong, mga guys.
Wala ko. Tapos na ako ng mga anak ko.
Yan lang po ang hinihingi ko sa inyo. Paki-share na lang po ang aking YouTube channel po, Mahirap na Vlogger, kasi yan po din ang pangarap ko na maging isang vlogger na makatulong din po sa ganitong sitwasyon na mga tao na kagaya ko din na mahirap din. Kaya nangangarap din po ako na maging isang vlogger kaso wala pa talaga akong kita. Kaya ganito-ganito lang muna ginagawa. Ayan o. Tapos maya-maya ano, anong binibenta mo yan? Mamaya baka magdami na, gano'n.
Parang ito kasi binibigyan ko.
Nagkamagkano ka man dyan sa, ano ngayon?
Napawag.
Nagkamagkano ka man dito sa mga,
Ako minsan. Ngayon nga po. Ito ko sa ko, diba?
nagkamagkano ka man?
Gusto sa ganun. Wala ko na Ako hindi ako nabisa ka po.
Oo, oh, magagano. Ah, gano'n, tinitipon.
Buta, mayroon ako dito. Hindi ako ka pera na. Ako ko nakita sa hindi.
Ah, ah, ano,
Hindi, hindi, hindi na Isang buti sa araw.
ganito daw po. Oh. Hmm.
Isang buti sa gabi.
Tinitipon niya daw po bago to dumami ang kanyang mga kalakal.
Ang ipon niya.
Oh, tapos ibibinta niya na kung magkano mga halaga, yun ang makita mo. Di ayos na, masaya ka na noon, ano?
Ako, pag isang linggo, pumupunta ko,
Hmm.
ano ang siyang tindahan sa linggo, nasa makisulit ko gano'n.
Oo. Okay.
Araw lang, hindi ako ang pagod eh.
Yun ang exercise mo, no? Para kumita ka lang. Ganun. Sige po, mga guys. Maraming salamat, Manong, sa pagtanggap mo sa sinabi ko sa iyo na maging ano tayo, magkaroon ng ano yan, magkaroon tulong kung sino man ang tutulong. Ako ngayon, wala pang ano, kasi wala pa talagang kita. Ayan.
Kaya po kayo.
Kaya ngayon, kakain na lang tayong tinapay para maglakas tayo. Ikaw, malakas na ano?
Ikaw, Ikaw.
Kakain na lang tayo tinapay. Tinapay na lang. May tinapay ako dyan. Kasi pauwi na rin ako. Nagmamadali na rin ako.
Ano ko eh.
Oo, sige po.
Freedom ako, Freedom.
Sandro Albea. Sandro Albea. Sandro Albea. Opo. Ayan po, si Manong po.
Ano mo eh.
Sige po. Ayan. Ano yung Manong?
Sana 66. 66.
Ikaw?
Ngayong January 3.
66 na daw po si Manong. Opo. Sige, salamat po, Nong, ha. Magpakalakas ka, Nong, ha. Makain na lang tayong tinapay, ano, Nong, kasi may tinapay ako dyan, ano. Okay. Tinapay, ito, ganito. Maraming salamat po. Paki-follow na rin po, paki-subscribe na rin po, at paki-share na rin po ang aking YouTube channel sa Facebook po, Sandro Albea. Maraming salamat sa pagtanggap mo, ano, Nong. Sana hindi ka magkaroon ng sakit dahil sa sitwasyon ganito. Okay. Thank you. Shout out sa mga lahat ng mga nanood. Manong.
Magkadama na ako, doon ako magkakasakit.
Thank you po. Sana ingat ka lagi, lagi kang malakas. No?
Paniwala ko sa lahat ng
Oo. Sige po. Nabugbog daw ito ni Manong ng kaparehas niyang ano, mga guys din. Nabugbog din pala ito kang kaparehas ng kakalakal. Ayan, kawawa naman si Manong. Matanda na, tapos binugbog pa.
Hindi ko na sa ako. Nagkakanta ako. Pero ngayon, wala na ko kaya. Hanggang dito, dito lang.
Opo, sige po. Maraming salamat po, Nong. Nagmamadali po ako kasi uwi na rin po ako. Thank you, God bless, Nong. Sana po mabigyan ka pang mahabang buhay sa sitwasyon mo ganito. Thank you po. God bless. Sana po, pakitulungan naman po ako para makatulong naman po din ako sa mga ganitong tao na mga nangangailangan po. Ayan po ang aking laging hinihingi sa inyo. Paki-share po at paki-follow ang aking YouTube channel, Mahirap na Vlogger, sa Facebook po, Sandro Albea. Maraming salamat po sa inyo. Good afternoon to all of you. Thank you watching Mahirap na Vlogger. God bless.